Yun mga kaskupi. Uh, dito ako ngayon sa ano, sa may bintana. So puputulan ko yung ano, yung kawayan. Yung kawayan sa kabila. Dumiretso dito sa ano, dito malapit na sa bintana. So ngayon ay puputulan ko. So talon ako dito sa bintana ngayon. Kasi umabot na, malapit na sa ano, sa salamin. Putulan ko mga kaskupi. Haba na. Dito nilagyan na yung yero. Dito, malapit na umabot sa bintana. So may dala tayong ano, kutsilyo, may walis, at saka dustpan. Off na. Off. So ngayon mga kaskupi, dito na ako sa ano, sa ita, sa ano, sa baba. So ito yung puputulan ko. Yung dito kasi yung pader, may kawayan kasi sa kabila, kaya dito man oh. So malapit na umabot ko sa bintana, ang bintana na to. So ngayon ay puputulan ko. So linisin na din dito, natin dito kasi ano, maano na din, may mga dahon na ng kawayan. So linisin natin dito. So ayan, puputulin ko na ngayon.
So, ngayon mga kascoopy, naputol ko na. So, ganito karami, oh. Oh. Ganito karami yung naputol ko. So, kung makikita nyo mga kascoopy, wala na. Ano na. Linis na. So, naputol ko na yung ano, yung dahon doon. So, ngayon, lalagay ko ito sa sako. So, putulin ko muna. So, kita nyo yung mga naputol ko. Ganito kadami. Isang sako din to.
Hulog. So, ayun o, mga kaskupi, malinis na. So, kanina, nandito yun sa ano. Dito siya. Gumapang na yung dahon niya. So, ngayon, pinutulan ko. Malayo na. So, hanggang dito na yun kanina, oh, malapit na sa bintana. So, ayan o, malinis na. Maliwanag. Pati dito sa ano, gutter, nilinis ko na din. Ano, wala na mga dahon. Malinis na. So, baka kasi babo, ano, bumara. So, ayun. Uh, tapos na ako mga kaskupi, balik na ako dahil ano, mainit na. Dito lang banda mainit. Dito naman ano, nakakasilong ako. So, ito yung nakuha kong basura. Isang sako. So, ayun. Linis na. Oh, wala nang kalat. God bless mga kaskupi. Bye-bye.